Hello mga mi! Welcome ulit sa ating vlog vloggan.
Mahilig Pahinga
Hilig din ba kayo sa sinigang? Hinga muna sa sinigang mix mga mi. Try this one, sobrang linamnam. Una, maghiwa tayo ng ating pork.
Depende.
Depende sa gusto nyo hiwa, malaki o maliit.
And
Syempre, ang ating natural na pangpaasim. Masarap mga mi pag ganito kaliliit lang yung hiwa kasi hindi mo malalasahan na super asim, lalo na mamaya sa paghigop ng mainit na sabaw.
Sim. Hindi.
Ito nga pala yung ating ingredients.
Eto. Tat.
Tatlong hinugot na tanglad, sibuyas, bawang, Knorr cubes, tinadtad na kalamyas at pork.
Ps. Kung meron kayong kalamyas sa gilid ng bahay ninyo,
Itry nyo na tong napakasarap na recipe na ito. Buhayin ang apoy. Ilagay ang kawali.
lagyan
Lagyan ng kaunting mantika panggisa. Unang gisahin bawang at sibuyas. Tulad lang ng karaniwang paggisa.
pag isunod
Pagkatapos mag brown brown, na natin ang tinadtad na pork. At habang ginigisa, lagyan na natin ng kaunting paminta. Kaunting salt lang din pampalasa. At ang kasunod na ay ang ating pampaasim na tinadtad na kalamyas.
pag
Pagkatapos ay haluin lang natin na mabuti para magmix ang ingredients.
at
Dahil nga sanay kami na may pampalasang patis, nilagyan na rin namin. Pag ganito na nga pala ang kulay ng kalamyas ay maaari nyo na rin lagyan ng tubig.
katam
Tamang dami lamang upang hindi naman mawala ang asim at tumabang.
Sunod na ilagay natin ay ang tanglad. Nakakadagdag din kasi talaga ng lasa ito.
At huling ilalagay natin ay ang lara at ang pork cubes.
Hintayin na lang nating lumambot ang karne.
At kung okay na rin sa inyo ang asim ng sabaw, maaari na nating patayin ang apoy. And ayan na mga mi, enjoy sa paghigop. Bye!